Si Mariah, anong course mo?
B A Communication Arts po sa University of the Philippines, Visayas, Tacloban College.
Ah. Galing ka pa ng Tacloban, Iha?
Um, actually, nagbakasyon lang ako, Will, tapos pinalad na mapanood namin yung auditions po para sa Beauty and Brains, kaya grinab ko na yung chance.
Mm, okay. Ilang taon ka na, Mariah?
nineteen years old na po.
Ano to? Ano to?
Um, certificate ko po, ilan po dun sa mga certificates ko?
Certificate.
Ito po yung pinaka-fresh nung last, last semester lang po, University Scholar, kasi wala pong, wala pong mga Dean's Lister or yun, uh, President's Lister. Yun po yung naka-term.
Ano yung nakalagay? Certificate of?
Certificate of Excellence to Mariah Kyla Comilier in recognition of being a college scholar for first semester, uh, academic year twenty eighteen twenty nineteen.
Oh, scholar. Kailan ka babalik sa Tacloban?
Mga by the end of July po kami babalik kasi may mga orientations pa po before ng start of classes.
Ano trabaho ng papa mo?
Um, hiwalay po sila ng mama ko. Yung mama ko po, nagwo-work po siya as, um, cashier. Nag-e-edit po ng pictures, yung magpapa-photo I D ka po.
Saan? Sa Tacloban?
Hindi po, dito po siya sa Manila, sa Isetann Recto.
So, sa Tacloban ka nag-aaral?
Opo, sa Tacloban po ako nag-aaral.
Saan ka nakatira doon?
Um, may bahay po doon na tinitiran si nanay. Yung bahay po nilang, ah, nung, nung nanay din po niya, lola.
Diba, sino nag-aalaga sa'yo sa Tacloban?
Lola ko po, ever since, ever since po talaga, nanay po kasi ang tawag ko kay lola. Tapos ever since po talaga, sa kanya na po ako lumaki, tsaka siya na po nag-aalaga sa Opo.
Ah, siya ang kasama mo ngayon? Ipakilala mo.
Pinapakilala ko po sa inyong lahat ang pinaka-supportive at maalaga kong lola, si Nanay Paz.
Hello po, Will.
Hello, nanay.
Mabuhay! Magandang hapon po.
Nakapon po, nanay. Gal- okay naman po, nakakaraos kahit papano.
Kumusta na po? <laughs>
Kayo po ba'y galing ng Tacloban?
Opo.
Bumiyahe pa po kayo.
Opo.
Oh, kamusta ang buhay sa Tacloban, nay?
Masa- mahirap nga masaya. Ganun naman talaga.
Mm.
Kahit mahirap, at least mamumundo ang kasiyahan.
Yun. Ano masasabi niyo po sa inyong apo na napakarunong at napakaganda?
Kay, ang masasabi ko lang po sa'yo, ipagpatuloy mo yung iyong pag-aaral at alam ko, hanggang ngayon hindi ka pa talaga nagbo-boyfriend <laughs> dahil sa pag-aaral mo at lalong higit sa lahat, para sa pamilya mo, sa amin at higit sa lahat sa iyong sarili. Proud kami sa iyo nga talagang ano, ah, straight ang pag-aaral mo. Mahal na mahal ka namin.
Mm.
Ano, Nay? Ano, ah, wait lang. <laughs> Wait lang po. Ano, salamat, Salamat po kasi ano, ever since ah, ikaw na yung nag-aalaga sa akin. Tsaka ano, hanggang sa kapatid ko kay Chelsea, hindi mo siya, hindi mo siya pinababayaan, hindi mo kami pinababayaan lahat. Tsaka ano, maraming salamat kasi kapag wala si Mama, kasi hindi naman siya madalas nag sumisipot sa mga activities sa school, ikaw yung nandyan para mag-support sa akin. Maraming maraming salamat. Mahal na mahal kita. Kuya Will, pwede din po ba akong magbigay ng message sa mama ko?
Of course. Asa mo muna.
Ano, ma, hello? <laughs> Ano, sorry. Sorry kapag nasasaktan kita nang hindi ko sinasadya. Ano, um, ah, di ba, magkaiba kami ng papa nung kapatid ko. Pero parehas silang, silang ano, iniwan ka. Pero nangako ako na ano, na ako, kahit anong mangyari, mag-stay ako sa tabi mo. Kasi kahit hindi tayo expressive sa isa't isa, alam mong mahal na mahal kita, tsaka kung minsan iniisip mo na ah, hindi mo na kaya, isipin mo na nandito lang ako, nandito lang kaming lahat para sa'yo kasi kung kung napapagod ka ng lumaban para sa sarili mo, tutulungan kita kasi mahal na mahal kita. <laughs>
Okay ka lang?
Okay lang po.
Pero liwanagin mo yun. Sabi mo, sinasaktan mo yung nanay mo. Sama ng loob.
Opo, na, sumasama po yung loob niya minsan sa akin.
O kasi, para ano ha? Para maliwanag.
Opo.
Makakala namin.
Opo.
Di ba sinasaktan mo, di ba?
<laughs>
Sumasama ang loob mo. Siguro, yun dapat sa amin sabihin mo. Okay, okay ka na?
Yes po.
Nanay, salamat po nanay ha. Bigyan mo ng jacket si nanay. Para may souvenir, babalik ng Tacloban. Saka si tatay. Si tatay, para tagsusut na na oh. Partner sila ron. Okay, Naya, mag-ingat kayo sa pag-uwi sa Tacloban at kamusta po sa mga taga-Tacloban. Napakalalambing ng tao dyan.